Ayan, good morning mga boss. Sinisimulan na rin pala to. Yung para sa bubong natin dito. Lalagyan na nila yan. Papalitan natin yung bubong. I-straight na natin. Isasagad natin doon. Tapos may inside gutter tayo. Pare-parehas yan doon. Ayan. Tumatawag. Sino nang tumatawag? Aga. Ayan. Tiniluto ni Tito Alex. Nagkaldereta siya ng bibe. You know?
Kapanganang nila yan.
Ha?
Kaldereta.
Ni yung Reje? Oo eh. Sarap. Kaldereta ang bibe. Nihintay lang natin yung may pinasundo pa tayong si Kuya To. Yung kapatid ni Tita Helen. Dito natin siya pinapakain para matikman niya yung recipe ni Chef Alex. Okay, tara, kain na tayo.
Ay pa.
Ayusin lang muna.
Okay.
Kaldero. Dito na lang yung kaldero para. Pre, anong palagay mo?
Di ba palagay, pare?
Pamilinan mo pata.
Mukhang mukhang masarap ah.
Hindi, Ko na sabaw ito.
First bite. You know.
Sarap.
Sarap. Di ba doon hindi ka naman kumakain nito, sabi mo?
Ay, sigang kaya.
Oo nga.
Ay, sigang.
Di ba sabi mo kanina hindi?
Ay, sigang pining kaya, pero na.
Ay, sinigang. Sabaw ng sinigang, no? Okay. Pala sa'yo.
May pali na naman.
Nainit naman na yan. Ah. Ayun, ayun oh. <laughs> May dala sariling plato ah. <laughs> Oh, tara, kain na tayo. Kain na. Oh, ayun, ito yung kanin na bagong saing. Yan yata yung bagong saing na kanin. Ah, Brads?
Ito yung kain na itong bagong luto.
Parang kumakain ka maanghang.
Oo.
Yun, medyo maanghang siya eh. Saan punta? Ayun oh. Yung yero na lang ihintay natin dito para idedire-diretso na natin. Tapos eto, yung asintada nito. Eto na yung susuporta dito sa pinakapamakuan natin ng yero na yan. Etong asintada na yan. Dediretso ng paganyan yan.
Sila pa rin to, bay. Okay na na, pre.
Oo.
Oh. Doon muna sa baba, yung sa mga poste.
Poste.
Sige. Patabi mo muna yung mga gamit nyo dito. Nakabilad.
Lon!
Grinder.
Come here, Lon!
Camera!
Why? Why?
Electric pa nyo, mamandar yan.
Hindi na metal.
Ayan, nandiyan na pala yung yero. Pre, check mo na lang yun. Kung ilan. Ayan. 7 pieces na. Ano yan? 17 feet.
17.
16, 13.
16, 6, 13, 5. 6 na 6 feet.
6 feet. Ayan pala. Check mo na lang.
1 feet. Dalawa.
Harap mo kay. Harap mo.
Ayun o. Ayun o. Si Kuya. Para.
Ay, ako po. Trabaho nila.
<laughs> 0.5. 0.5 lang pre ha.
Panay na kasing kwento, Terry, wala naman kwenta.
Sabi na kaya puto dito gagalaw ko.
Sobrang pa nila. Kanina po, yung gaya mi.
Hello. Spanish red. Ganun pa rin. Yung ano. Kung anong kulay nung talagang bubong dito, yun din ang kinuha natin. Pero rib type na lang. Mas mahirap kasi yung pagka yung tile span, medyo sandali na ano siya, nabubutas. Eh ito hindi. Parang Tope na bahala dyan. Titingnan natin yung ano. Titingnan natin yung mga electrical. Dilim na naman. Sa huwag ulan. Marlon, ito. Pinopormahan na yun dito. Si Tito Alan Palitada. Palitadahan na yun dito. Ayun mga boss, na nakalinya na yung para sa pin light natin. Tapos yung isang center light dito, okay na siya. Tapos binubuhusan na rin yata nila yung ano rito, poste. Ayan. Tapos ito, tapos na rin. Tapos ng papalitadahan. <clears throat> Yung dudugtungan lang natin yung poste yung ginagawa ni Parin Toby.
Ano? Ayan. Inalis nila to para maano muna yan. Mabuhusan to. Kasi saktong-sakto dun eh. Eh ayoko munang patanggal nga habang hindi pa nakatapos to mga poste. Pagtapos na yung poste, tsaka natin tatanggalin yan, pwede na tayo magbubong. Yan. Ilan yan din? Ilan supot yan? Isa. Isang supot lang yan. Yan, tapos eto, tayo naman yung sa electrical. Kasi sa kanila, walang marunong mag-electrical, kaya ako na gumagawa sa electrical. Mas mahirap magtuturo sa electrical. Kaya kung alam mo na yung sa electrical, kung pwede ikaw na lang din mag-electrical. Kasi pagka tinuro mo yan at medyo may hindi ka nakalimutan na ituro sa kanila, malaking problema yun. Kasi kuryente na yan. Hindi siya katulad nung mga sa semento lang na pwedeng baguhin kaagad. Once na binuksan mo yung electrical, may posibilidad na masunog or ano man ang mangyari. Electrical, hindi biro kasi. Yan. May ano pa yan? May mga plastic pa. Ayan o. Para pag nagpintura sila, hindi magkarumi. Ayan o. Fix na. Okay na yan. Ilaw sa labas, sa terrace. Etong dalawa na to. Eto, pin light, center light. Ayan. Ayan o. Ano na. Dahil ang bakal para pag ano, yung minasilyahan, eh makinis na kagad. Overtime na siya kasi kinalimutan niya padaanan kanina. Pero kaya pa naman, halos katatapos lang nun.
Gak apa kembot.
Bilisan mo kasing konti para
Kembot, kembot.
yun o. Lahat ha, buo.
Ayun o. Mga nakalihan na. Oh, okay na yan. Itong mga corner na lang yung mamasilyahan pa. Para, syempre, lalagyan mo siya ng gasa para hindi siya bubuka or hindi siya magbibitak sa lahat ng dugtungan. Pati ito. Meron din yan. Tapos titingnan mo yung pinakahulog niya. Kung nakahulog. Ayan. So ito rin, ganun din. Oh, yan, nakahulog yan. Itong corner na to. Tapos may maglagay din tayo ng gasa rito. So ito cabinet to. Sarado naman yan kaya konting masilya, hilamos. Pintura na. Tapos, yan, cabinet. Tapos itong pang electrical natin, inaayos na rin natin. Gigiyahin na lang to. Okay na yan. Tapos ito yung sa pang electrical natin dito sa master bedroom. Ito yung pin light, drop light, center light. Ayan. Okay na yan. Tapos dito yung nabuhusan na nila. Ako binalik. Ah, hindi na pala nila binalik yun, yung yero. Pero okay lang kasi tatanggalin naman na din natin yan. Tinanggal yan, tatapon na lahat ng basura. Si Kuya July, hindi pa rin siya nagpupunta rito. Usapan namin, pupunta siya para mapahakot na natin yung mga basura. Ayan, paano mga boss? Bukas na lang po ulit. Thank you.